Matagal nang hindi gaano aktibo ang sexy comedian na si Angelica Jones. Kamakailan ay lumantad si Angelica para ipaglaban ang karapatan ng kanyang anak sa isang dating politiko. Kamustahin natin ang pagiging ina ni Angelica at ang kwento sa kanyang kinakaharap na mga pagsubok kasama ng kanyang anak. The Philippine Showbiz List presents Motherhood Story of Angelica Jones. The Father. Noong 2012, napabalitang 7 buwang buntis si Angelica nang ipinagtapat niya na 4 na buwan na silang hindi nag-uusap ng ama ng bata na isa umanong local politician sa Batangas. Napabalita rin noon na magdedemanda si Angelica laban sa dating politician na si Batangas Councilor Gerald Alday, kaugnay sa pagtalikod nito sa kanyang kalagayan noon. Ayon kay Angelica, nagulat na lang siya nang bigla siyang iwanan sa ere ni Councilor Gerald Alday. Ayon kay Angelica na noong una, si Gerald raw mismo ang gusto na magkaanak sila. Ngunit sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang raw itong nawala. Nakilala daw ni Angelica si Gerald sa isang pagtitipon ng National Movement of Young Legislators kung saan kabilang silang dalawa. Hindi umano natuloy ang plano nilang magpakasal noon kahit nakapagpagawa na siya ng gown at wedding ring at nakapagpareserba na sa simbahan at lugar ng reception. Kasunod nito ay pinagtapat din ni Angelica na nagkakaroon sila ng problema ng konsehal at ilang buwan na silang hindi nag-uusap kaya hindi na siya sigurado kung matutuloy pa ang kasal. Dahil hindi taga-showbiz, maaaring hindi raw kinaya ni Dr. Gerald ang mga paninira at mga intriga tungkol sa kanila, ayon pa kay Angelica. Sa kabila nito, masaya si Angelica dahil magiging ina na siya. May nagbabala na kasi sa kanya noon na baka hindi na siya mabuntis dahil na rin sa kanyang myoma at cyst. At dahil itinuturing niya anghel ang kanyang first baby, Angelo ang ipinangalan niya sa bata. The Son. Dahil sa pagkakaroon ng problema ni Angelica sa kanyang dating partner, pinalaki ni Angelica ng mag-isa ang kanyang anak. Si Angelica ay naging negosyante at single mom, ngunit kahit ganito, ipinagmamalaki niya na kaya niyang ibigay ang lahat ng kailangan ng kanyang anak sa kabila ng pagpapalaki niya dito ng mag-isa. Sa kanyang mga social media post ay mapapansin ang mga larawan nilang mag-ina na kung saan madalas silang mag-bonding. Hands-on mom nga raw si Angelica kay Angelo na ngayon ay 11 years old na. Kung wala raw itong pasok sa paaralan, ay sinasama naman ni Angelica ang kanyang anak sa kanyang mga taping. Bukod pa rito, kahit saan raw magpunta si Angelica, ay madalas niyang kasama si Angelo. Minsan daw hindi maiwasan ni Angelo ang malumbay dahil wala siyang kapatid na pwede niyang makalaro. Ayon sa kanya, matagal na niyang gustong magkaroon ng kapatid na babae. Open sina Angelica at Angelo sa isa't isa. Kwento ni Angelica na walang problema sa kanyang anak kung siya ay makipag-date. Parang ituring little bodyguard na nga ni Angelica ang kanyang anak dahil madalas kasama niya ito bilang date kapag may mga formal na pagtitipon. Tinuturuan naman ni Angelica na maging makadiyos ang kanyang anak na si Angelo dahil palagi niya itong kasamang magsimba. Bukod pa rito, ang pagta-travel ang madalas silang bonding na mag-ina.
Ayon kay Angelica na ang Baguio City raw ang isa sa mga paborito nilang lugar na pasyalan. Dahil sa kanilang pagiging close na mag-ina, parang best friends na nga ang kanilang turingan. Proud mom si Angelica sa academic achievement si Angelo na isang honor student at humakot ng awards sa kanilang eskwelahan. Bukod pa riyan, ay may plano raw na mag-artista si Angelo paglaki nito. Tugon naman ni Angelica na pwedeng siyang mag-audition sa GMA balang araw upang maging parte ito ng GMA Sparkle Artists. The Birth Certificate. Noong July 2023, sa story conference ng pelikulang Magic Hurts, ay nagbuhos ng sama ng loob si Angelica. Sa pelikulang ito, ginampanan ni Angelica ang papel bilang ina ng pangunahing aktor na si Beaver Magtalas. Iniugnay ni Angelica ang kanyang papel sa pelikula sa kanyang pagiging ina sa tunay na buhay sa kanyang nag-iisang anak. Nang inalok sa kanya ang role na ina ni Beaver, tinanggap daw ni Angelica dahil marami siyang paghuhugutan. Isa na nga rito ang issue ng birth certificate ng kanyang anak na si Angelo. Ayon kay Angelica na noong pandemic ay nawala ito at kailangan ng pirma ng kanyang ama dahil kailangan raw ito sa affidavit na galing sa St. Luke's na pirma ng ama niya. Dagdag pa ni Angelica na may plano silang pumunta ni Angelo ng Paris kaya kailangan nito ang birth certificate upang makakuha ito ng passport. Ayon kay Angelica, sinabi sa kanya ng kanyang anak na nais itong makilala ang kanyang ama. Gusto pa nga daw ng bata na pumunta sa Batangas para makita ang kanyang ama at doon na din magpapirma ng birth certificate nito. Ngunit nakakalungkot raw ay walang pakialam ang ama nito sa kanya at hindi pa ito humarap sa kanya. Ilang araw daw iyak ng iyak si Angelo at naguguluhan kung bakit ganoon ang trato ng kanyang ama sa kanya. Napatanong tuloy ito sa kanya kung masama raw ba siyang anak. Hindi rin daw sinasagot ng kanyang ama ang mga tawag ni Angelo at binablock pa raw ito. Ang kumilala lang daw sa anak ni Angelica ay ang mga magulang ng ama nito. Pero namayapa na sila. Marahil ito raw ang naging mitsa upang maging malungkot si Angelo. Ayon kay Angelica, dahil sa kanyang mga lolo at lola ay nakakausap pa raw ni Angelo ang kanyang ama. Ngunit nang sila ay pumanaw, naging malamig na ang kanyang ama sa kanya. Ang lalong ikinalulungkot naman ni Angelica ay sana mabigyan ng moral support ang kanyang anak. Nakakadurog rin sa kanyang parte na sasabihan siya ng kanyang anak na mahirap pala pag walang tatay ang anak. Dagdag pa ni Angelica na madalas pang mabuli sa paaralan si Angelo dahil sa hindi pagkakaroon ng tatay. Nilinaw ni Angelica na hindi siya humihingi ng sustento at kaya niyang palakihin ang kanyang anak sa sarili niyang kakayahan. Sinabi niyang 10 taon siyang hindi nakatanggap ng anumang suporta mula sa ama ni Angelo, ngunit nagawa pa rin niyang palakihin ng maayos ang kanyang anak. Ang tanging hiling daw niya ay ibigay ang pangalan nito sa kanyang anak at pirmahan ang birth certificate.
Dagdag pa ni Angelica, dapat maging proud ang ama ni Angelo sa kanya dahil sa pagiging napakatalino at talentado nito. Samantala sa isang panayam kay Angelica nitong February 5, 2024, ay nagkaroon ng update tungkol sa birth certificate ni Angelo. Ayon kay Angelica, ay close raw si Angelo sa lola nito na tiya ng kanyang ama. Ito raw ang gagapang ng paraan upang mapirmahan ang naturang dokumento. Ayon kay Angelica na nakausap na raw si Gerald, ang ama ni Angelo, hinggil sa hinaing nilang mag-ina. Ngunit ang naging tugon lang nito ay bigyan lang raw siya ng panahon tungkol dito. Ipinagdarasal na lang ni Angelica na pirmahan na ni Gerald ang birth certificate ng anak niyang si Angelo dahil kung hindi raw ay magkakaroon raw ng demandahan. Kumonsulta na raw si Angelica sa kanyang abogado hinggil dito. The case. Sa isang panayam kay Angelica nitong February 25, 2024 sa ABS-CBN News, mariing ipinahayag ni Angelica na buo ang kanyang loob na magsampa ng kaso laban kay Gerald dahil sa hindi pagpirma sa birth certificate ng kanilang anak. Binigyang diin niya na nararapat lamang na matuto ng leksyon ang ama ng kanyang anak dahil sa kanyang nagawang pagpapabaya. Dagdag pa niya, sa loob ng 10 taon, siya na ang nagtaguyod sa kanilang anak nang walang anumang tulong pinansyal mula sa ama. Kailangan raw kasi ni Angelo ang birth certificate sa pag-e-enroll nito sa college. Dagdag pa ni Angelica na matagal na raw ang naturang dokumento na nakalagi sa ama ni Angelo, ngunit hindi pa daw ito napipirmahan. Ayon pa kay Angelica, kung hindi madadaan sa mabuting usapan ang hiling ng kanyang anak, gagawa na sila ng hakbang sa legal na pamamaraan. Nakausap na raw ni Angelica ang kanyang abogado hinggil sa kasong isasampa nila. Ayon kay Angelica na noong nagbubuntis pa siya ay hindi siya nagsampa ng kaso dahil pinili niya magkaroon ng peace of mind at magpatawad. Ngunit ngayon raw ay ibang usapan na dahil para sa anak niya na ito sa rights nilang mag-ina. Sawa na raw makita ang kanyang anak na palagi nasasaktan dahil sa kanyang ama. Diretsahang sagot ni Angelica na kung gustuhin man niyang gumawa ng ingay ay nagawa na sana niya ito noon pa. Ilang taon na nga raw siya nananahimik at hindi nagsalita. Hindi rin daw niya gagamitin ang issue dahil buhay at future ng anak niya ang nakasalalay dito. Dagdag pa ni Angelica na bilang isang ina at author ng ordinansya para sa solo parents at para sa probinsya ng Laguna at children's right ay mayroong batas ang gobyerno na nagsasaad na pwedeng managot ang sinumang tatay ang umabandona o hindi nagbibigay ng suporta sa kanyang anak. Pwede rin daw itong kasuhan at ikulong. Naaawa na raw si Angelica sa anak dahil durog na durog na ito. Hindi naman daw ito isang laruan na pwede lang itapon. Tao ito na ginawa ng Diyos. Mensahe pa niya sa kay Dr. Gerald na sana magpakatao at magpakalalaki ito. Nakakatulong naman daw ito sa ibang tao dahil sa doktor ito, bakit sa mismong anak niya hindi niya magawa.
Dagdag pa na asunto na aabutin ng doktor na ama ni Angelo kapag hindi nito pinirmahan ang birth certificate na hindi pwedeng itanggi dahil may DNA test ay magbibigay ng financial at moral support. Sa naturang panayam ay hindi naman mapigilan ni Angelica na mapaluha dahil sa kanyang anak. Matagal na kasing hindi nakakausap ni Angelo ang kanyang ama at napatanong kung tunay ba talaga siyang anak nito. Sobrang sakit raw ang naramdaman ni Angelica dahil narinig niya ito mula kay Angelo. Paliwanag niya na baka hindi siya kinakausap ng kanyang ama dahil may iba na itong pamilya. Pangako naman ni Angelica na aayusin niya ang lahat upang maayos lamang ang problema ng kanyang anak. Pinayuhan rin niya si Angelo na magdasal upang matulungan siya ng Diyos. Hiling naman ni Angelica kay Gerald na sana makonsensya ito at sana pagbigyan ang anak niya na si Angelo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!